Hi mga ka-pageant lovers all over the world and to the universe. Welcome back sa
Hakot award nga ang ating pambato na si Miss Grand International Philippines Emma Tiglao sa kanyang naging performance nga sa Miss Grand International Preliminary Competition noong nakaraang gabi. At sa katatapos nga lang po, nabotohan nga po sa online, online voting para sa Miss Grand International Coronation Night semi-finalist para bukas ay walang duda nga na si Miss Philippines Emma Tiglao ang siyang nangunguna ng milya-milya sa kanyang mga kalaban. At nakikita naman natin ang resulta na napakalaki nga po ng kanyang agwat sa kanyang mga kalaban. Pero bukas po ay iba na ang mangyayari at back to zero nga ang botohan pa rin dahil may isa pang kondisyones itong presidente ng Miss Grand International, President at C E O na si Nawat, na kailangan nga daw ay maingay ang mga pageant fans para bukas mapa-live audience ka man, manonood lamang sa kanilang mga live telecast na mapapanood nyo rin sa Miss Grand International official social media account. Sa mga mag-cheer nga, kailangan nga ay mag-share at mag-like sa gaganapin nga Grand Coronation para bukas. Samantala ay narito naman ang ilang mga kumakalat na litrato sa online na ito nga daw di umano ang gagamiting evening gown ng ating pambato sa Miss Grand International na si Miss Grand Philippines Emma Tiglao para sa darating na Miss Grand Coronation Night bukas. Ano po ang inyong masasabi sa kanyang evening gown? Magkomento ka lamang below at mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel account for more pageant chika. Maraming maraming salamat po.